Alright, once again, welcome back mga kabayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang Nards TV51. Pag-usapan po natin mga kabayan, ito pong kumakalat po ngayon sa social media. Tungkol nga po ito sa panibagong kumakalat daw po ngayon sa China. Ito pong panibagong virus, mga kababayan. Meron po kasi mga nagsasabi na ito daw po ay hindi po totoo. Meron naman po nagsasabi na ito po ay totoo. Alam niyo po mga kababayan, hindi lang po ito dito sa Pilipinas kumakalat ngayon, kundi ito pong balita pong ito ay kalat na kalat na po sa buong mundo at ito po ang usap-usapan sa lahat ng mga TV network sa iba't ibang bansa. Ito po, panoorin po muna natin ang balita mula po ito sa ibang bansa mga kababayan.
According to reports, China has been battling an outbreak of human metapneumovirus, or HMPV. What is known about it? How dangerous is it? As per the information available so far, HMPV causes symptoms similar to influenza as well as COVID-19. However, unlike the two, it currently does not have any corresponding vaccine. How concerning is that? Let's first tell you more about what is known. According to experts, HMPV infection
Ito po mga kababayan, balita po ito sa ibang bansa po ito ha. Tuloy po natin.
Rose in mainland China over the past few days. In the northern province in China, reportedly the infection rate has shown an upward trend. On Friday, China's Diseases Control Authority said that it was piloting a monitoring system for pneumonia, whose origin is unknown as of now. The Chinese medical body reportedly also said that cases of some respiratory diseases are expected to rise through the winter. It's reportedly to establish a dedicated system that can help the authorities set up protocols to handle unknown pathogens. Not just that, according to the state broadcaster CCTV, the National Disease Control and Prevention Administration is set to establish a separate procedure for laboratories to report as well as for prevention agencies to verify and handle cases. You see, all of this is happening and is being closely looked at given the backdrop of the COVID-19 mayhem. Responding to this outbreak, the Deputy Director of Taiwan Centers for Disease Control, or CDC, has said that Taiwan is closely monitoring the virus as well. Why is that?
As it suspects that the outbreak might also affect Taiwan. Meanwhile, in Hong Kong, a leading epidemiologist has recently reportedly said that levels of HMPV remained low even amid the outbreak in mainland China. But what exactly is
O yan po mga kababayan. Ang symptoms po nito mga kababayan ay katulad daw po rin ito ng COVID-19. At sabi pa nga dito mga kababayan, mas matindi pa daw ito sa COVID-19. At ang masaklap nito, wala pa daw po itong vaccine mga kababayan. Naghanap pa ako ng ibang balita tungkol po rito. At ito po ang aking nakita mga kababayan. Ito po mga kababayan. Balita naman po ito mula po sa India Today TV Network. Pakinggan po natin.
That's spreading in China, because obviously the nightmare of COVID is coming back to us. This mysterious virus is called HMPV, stands for Human Metapneumovirus, and has been reported in China. Now, we can only rely on social media posts that come in from China because we all know the veracity of really the media claims that come in from China. Some of these social media posts claim hospitals, cemeteries are all overwhelmed with virus patients, which means the symptoms are serious. Now, all speculation is going around about the symptoms, about what can be done for prevention. Can it actually spread to other countries? Do we have reason to worry here in India? All the details in our next report.
These aren't pictures from the COVID-19 pandemic that broke out 5 years ago. Recent pictures from China that has surfaced on social media has sparked up big concerns about a possible spread of yet another infection. Overpacked hospitals and crematoriums overflowing is what various handles of social media indicate, but not the World Health Organization, neither China has verified any of these claims. It is being suggested that mysterious metapneumovirus is making hundreds of people sick. China is indeed seeing a rise in respiratory infections. This is being attributed to the catch-up period with lockdowns opening up, exposure for pathogens, and the winter season.
The fact is that in any influenza, in any viral infection, the vulnerable will continue to be the senior citizens, the comorbid, and children. This again is no different.
O yan po mga kababayan. Hanap pa po ako ng iba pa mga kababayan. At ito nga po rin ang nakita ko. Ito po ang nagba-viral na video ngayon mga kababayan.
Ito po.
Has raised concerns in China. The infections caused by human metapneumovirus have been reported in the country as the
Ayan, yung video po niya mga kababayan, dyan po ang nagbabiral sa lahat po ng mga balita sa buong bansa na nakuhanan po ito sa mga ospital na overwhelming na po ang mga pasyente sa kanilang mga hospital.
administration steps up screening, detection, and isolation protocols to deal with unknown pathogens. Videos shared on social media showed an alarming situation in hospitals with waiting rooms overcrowded and patients wearing masks. Some videos emerged where patients were seen coughing. The looming threat of another pandemic 5 years after COVID-19 brought life to a standstill and has created panic online. China has reported rising cases of HMPV, especially among those under 14 in northern provinces, Reuters reported citing officials. Earlier on December 27th, China's Disease Control Authority had said that it was piloting a monitoring system for pneumonia of unknown origin, with cases of some respiratory diseases expected to rise through the winter. An official statement indicated that data for acute respiratory diseases showed an increase in overall infections during the week of December 16th to 22nd, as reported by Reuters. An official stated at a news conference that China is expected to face various respiratory infections during the winter and spring.
O yan, mga kababayan. Ngayon, ito pong video na ito mga kababayan, itong virus na ito na kumabalitang-balita ngayon sa buong mundo, ay sinasabi na ito daw po ay hindi po ito totoo. Ayon po sa balita po natin, punta po tayo sa balita po natin mga kababayan dito po sa Pinas. Ito po mga kababayan, sabi naman po dito sa News 25, ito nga po nga, ito daw pong balitang ito ay hindi, dito po muna tayo.
There's a lot of
Tama dito. Ayan, sabi po dito sa balitang ito mga kababayan, ito daw po ay hindi totoo.
News ng Chinese Embassy sa bansa ang kumalat sa social media na may panibagong epidemya sa China.
Kasabay po nito, pinawi rin ng Department of Health ang pangamba ng maraming Pinoy, lalo na't wala rin namang binabalita ang World Health Organization.
At sa gitna nito, payo ng DOH sa publiko, huwag magbabahagi ng artikulo mula sa mga kaduda-dudang website o online sources pang maiwasan ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Magbabalita si Mads Villar Moratillo.
Mismong ang embahada na ng China sa Pilipinas ang nagsabi na fake news o walang katotohanan ang kumakalat na impormasyon sa social media patungkol sa sinasabing epidemya
Yan nga po mga kababayan. Ayon nga po daw sa embahada ng China nandito po sa Pilipinas ay wala daw pong katotohanan ng balitang kumakalat na ito, mga kababayan.
umano sa China. Ayon sa source mula sa Chinese Embassy, business as usual ang sitwasyon sa China at wala rin silang iba pang impormasyon patungkol sa sinasabing virus na ito.
Business as usual.
Una rito, kumalat sa social media ang balita na napupuno na umano ang mga ospital sa China dahil sa mabilis na pagkalat ng multiple viruses na ito kabilang ang Influenza A, Human Metapneumovirus o HMPV, Mycoplasma pneumoniae at COVID-19. Ayon sa US Centers for Disease Surveillance, ang HMPV ay nagdudulot ng respiratory disease. Kabilang sa sintomas nito ay ubo, lagnat at kapos sa paghinga. Karaniwan umano ito sa panahon ng taglamig. Ang Department of Health naman, pinawi ang pangamba ng publiko. Ayon kay Health Assistant Secretary Albert Domingo, kahit ang nasabing bansa o ang World Health Organization o WHO, walang kumpirmasyon sa sinasabing international health concern na ito. Binigyan diin ng DOH na
O, yan nga po mga kababayan. Sabi nga po ng bansang China at ng World Health Organization ay hindi pa daw po ito konfirmado mga kababayan.
gumagana pa rin ang disease surveillance systems ng bansa.
Aktibong biniberipika ng DOH ang lahat ng impormasyon at pananatilihin naming updated ang publikong Pilipino.
Ang Pilipinas ay aktibong miyembro rin umano ng WHO member states na sumusunod sa international health regulations. Sa pamamagitan nito, nakakakuha kaagad ng updates sa Pilipinas patungkol sa mga international health concern.
Ang matatag na sistemang ito ang nagbibigay sa atin ng updates tungkol sa mga international health concerns.
Payo ng DOH sa publiko, huwag magbahagi ng artikulo mula sa mga kaduda-dudang website o online sources upang maiwasan ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Madeline Villar Moratillo para sa Mata ng Agila.
Yan nga po mga kababayan. Narinig niyo po. Ngayon mga kababayan, naghanap pa po ako ng iba pang balita na nagsasabi na ito nga po ay wala po itong katotohanan. At ito rin po ang nakita ko. Ayan. Dito po sa teleradyo, Sinabi rin po rito na ito po ay walang katotohanan. Interview po ito mga kababayan ng teleradyo sa ating pong kababayan na nasa China mismo. Isa po siyang OFW na nasa China at 10 years na po siyang naninirahan doon. At ito po ang naging sagot niya sa panayam sa kanya ng teleradyo mga kababayan.
Kumakalat na virus dyan po sa China. Ano po ang inyong obserbasyon dyan sa lugar po ninyo ngayon?
Sa totoo lang po, kahapon ko po yan nalaman kasi po yung teacher ko po dun sa Pilipinas nag-chat po sa akin kung totoo po yan. So na-shock ako, ha? Buti pa kayo dyan sa Pilipinas kasi alam niyo kung ano yung nangyayari dito. Kami po ay wala. Hindi po siya totoo. Hindi po siya totoo po.
Saan to kumalat, ma'am? Social media? Ibig sabihin, fake news.
Sa totoo po kasi po winter ngayon eh. So talagang nagkakasakit.
Ah, okay.
Kagaya ko, kagagaling ko lang sa sakit kasi nga nalamigan. So, yun po.
So pag go ahead po, go ahead.
So, kaya ano, oh, so wag po kayong maniwala sa mga post po sa Facebook. Usually po sa Facebook talaga yan kumakalat eh.
Correct, oo.
Kasi normal lang po, yes po. Normal lang po talaga siya na may mga nagkakasakit, lalo na po ngayong winter or autumn.
Tuloy.
Autumn po yan siya nagsa-start, autumn to winter. Na maraming nagkakasakit, lalo na din yung mga bata kasi malamig. So, yun po, wala pong dapat ikabahala kasi po, oo, hindi po siya totoo.
That's good po, ma'am. Oo.
Ngayon po kasi bakasyon pa eh, hindi pa po nag-start. Usually sa mga international school, wala pa pong pasok kasi po bakasyon.
Opo.
Mm-mm.
Pero ma'am, pag winter ho dyan, normal lang ho ba na crowded yung mga ospital? Kumbaga dinadagsa dahil mga po sa iba't ibang sakit.
Yes po. Yes po.
Wala pong
O yun. Ibig sabihin mga kababayan, normal lang para sa China yung ganyan na magkakasakit ka dahil nga po sa winter po ngayon sa China. Natural, dahil sa lamig, uubuhin ka, o lalagnatin ka, sisipunin ka. O kaya pala ganyan, dinadagsa ang mga ospital sa China ngayon dahil nga po sa, yun nga, dahil sa kanila pong klima ngayon, dahil winter po sa kanila mga kababayan. Tuloy po natin.
Statement pa yung health department dyan po sa Shanghai, China tungkol nga po dyan sa kumakalat na fake news?
Wala.
May nakita po ako na post, pero ang sabi doon is wag po daw masyadong mag-alala kasi nga po is normal lang to kasi winter, ang nagbigay lang po ng abiso na kailangan maghugas ng kamay, magmask kung lalabas, kunyari ikaw ay may nararamdaman, so magmask lang para hindi ka makahawa or hindi ka mahawaan.
Mm.
Ganun lang po.
Opo, kasi nung nakaraan nga po, di ba, sa Wuhan, China, nagsimula yung COVID-19. Siyempre, baka yung mga kaserbisyo natin na trauma, ano?
Yun. Yes po, yes po. Alam po natin na ganun po yung nag-alala din po sila kasi nga po yung nangyaring last 2020, 2019, yung COVID. So, pero ngayon po is okay lang po talaga kami dito sa Shanghai po.
Mm.
Chill lang. Wala pong anong tawag dito, yung kumakalat na balita sa Facebook. Marami pong nagchat-chat sa akin.
Mm.
Ha? Wala.
<laughs>
Ako nga kagagaling ko lang po talaga sinalubong yung kwan.
Oh.
Pero yung normal na sakit lang po na inuubo ka, may lagnat ka na konti, tapos sipon, ganun po.
Mm.
Pero and all po, okay na okay po kami, lalo na yung mga kababayan po din natin dito.
Opo, ilang taon na po kayo sa China? Mukhang sanay-sanay na po kayo sa sitwasyon dyan.
Oh, yes po. 10 taon na rin po. Medyo may katagalan na rin.
Okay, pero malinaw ma'am, no? Diyan po ngayon sa China, wala po, sa Shanghai, China specifically, wala pong, hindi po totoo yung mga sinasabi po nilang kumakalat na virus o sakit.
Wala po. As kung kumbaga, masasabi ko lang, is normal lang po talaga na maraming nagkakasakit usually sa mga bata at matanda kasi po, winter po, malamig.
Alright. Ma'am, maraming maraming salamat po. Mag-iingat po kayo dyan sa Shanghai, China.
Normal.
O yan po mga kababayan, ang interview po ng isa po nating kababayan na OFW na nandyan nga po sa China. Normal lang pala yon mga kababayan na dyan sa China kapag winter eh, talagang dinadagsa po talaga ng mga pasyente ang mga hospital dyan sa China. Ayan pala mga kababayan. Pero ito pong sinasabi nilang virus na kumakalat po ngayon, na ito'y balitang-balita ngayon sa buong mundo mga kababayan, hindi lang dito sa atin sa Pilipinas, ay kalat na kalat na. Ayun po mga kababayan, eh, sabi niya eh normal lang sa China yung ganyan. Kasi kung babalikan po natin mga kababayan talaga, itong
Yes po.
mga balita ito, o yan nga po mga kababayan, kayo na po ang humusga kung ito nga po ba ay hindi totoo o totoo. Ganun man, sana nga po, hindi na lang po ito totoo. Dahil alam naman po natin kung ano po ang iniwang perwisyo nitong nakaraang pandemya, itong COVID-19. Talaga pong bangkarote ang bawat bansa dahil sa idinulot ng COVID-19 na ito. O, at ngayon itong bagong virus na kumakalat ngayon na mula sa China ay sana wag na lang po ito maging totoo, mga kababayan. O, pero sabi naman po ng Department of Health natin ay patuloy silang nakikipag-ugnayan sa World Health Organization. At kung may bago man balita na lalabas, agad malalaman po natin kung ito nga po ay totoo o hindi totoo. O ano man po ang inyo pong opinion, mga kababayan, iwan lang po ninyo sa baba, sa comment section, ang inyo pong mga reaksyon.